Good morning mga kamasters, isang panibagong umaga, panibagong pag-asa, panibagong pag-asa, panibagong saya. So ngayon mga kamasters, maghahanap na naman tayo ng makakausap for today's video. Tara!
Unsay ma- unsay pangalan nimo?
Cynthia.
Cynthia. Unsa may kuan nimo trabaho? Naa kay trabaho? Wala kay trabaho. So pila na may edad nimo?
seventeen pa.
seventeen pa ka? Mm.
Naminyo na ko pero naa ko'y anak isa.
Ah, ano. Pero gipanagutan man ka ha? Ah, okay ra.
Papa.
Ah, so okay ra. So unsa may kuan ninyo, panginabuhi ninyo labaw na kay namo isa ka anak?
Kuan ra sapa.
Sa pa unsa man na?
Oh, mangulawan ra.
Like ay kana ba na murag magbanlas, mag-anana og mga mga bato inana. Tapos mo income pod, mo income pod jud.
Gamay ra.
Kung pila ra pod, kung bana-banahon isa ka adlaw, pila may income mo?
Ano ra, mga three hundred ra kapin.
three hundred. Mga three hundred kapin ang adlaw.
Oh.
Pero straight na siya adlaw-adlaw.
Oh, ano.
Adlaw-adlaw. Ayo eh, at least na adyo pang adlaw-adlaw. Pero asa man diay mo nagpuyo?
Sa kuan, sa Katigbaw.
Asa biyahe pa mo adlaw-adlaw po, di na na. Gasolina.
Dili, dool ra man magpisar.
Mm, doon ra.
Dito ra man man magpalit og gatas.
Ah, didto ra pod. Mm.
Dito ra dito ra pod mi magpalit og gatas sa bata.
Mm. Pila may edad sa imong anak?
Baby pa.
Ay, bibi pa jud, mga wala pa isa ka tuig inana. So bag-o pa jud day kay ka no. Pero nitugot man kay imong ginikanan nga kato nagminyo ka. Okay ra sila. No, no. Okay ra man pud ka ka. Unsa may kalisod nga naagian sa pagpamuyo nga minyo na? Lisod. Unsa kulang ang mga pangwarta inana. Kulang jud kaayo. Siguro kasagaran ana magkulang kay kanang sa bata. Inana ka syempre gatas, diaper, inana no. Dira jud ka ma.
Bata ra pud
Mm. May di mo mangaon niya kung bata ra perminti. Dakon three hundred sud-an pa. Sa isa kung moingon kag isa ka adlaw one fifty. Pagkaon na ninyo magbana one fifty lang kuntahay ta sa bata. Kulangon jud tong nasobra nga kuan, kung one fifty gani. So makautang-utang jud mo.
Oh, makautang-utang pud mi.
Mm. Inana. Pero niabot pud sa point nga wala jud mo bugas inana. Niabot jud inana. Unsa may pamaagi ninyo ana para makakaon mo?
Mangita mig pamaagi para makakaon.
Mm, mangwarta jud ana or utang sa mm.
Utang sa tindahan.
Mm. Pero maka-try pud mo makaon og mga lagutmon inana ana. Okay, pwede ra man na siya pang alternative ba sa lawas ana. Importante di lang jud ka maluya ana. So lisod kay syempre dili pa pud ka pwede makatrabaho kay imong bana nagtrabaho tapos imong bata, so bantay sa jud ka. Pero kung modako-dako inyong anak, plano ka motrabaho ana. Pero kana kung extra-extra lang no, at least naa lang ba inana. Ah, okay man kaha siya, healthy man kang bata, ay maayo kaluy-an inana.
Na nanay Siya og bawal.
Daghan siya bawal.
Naa siya'y kuan, sakit sa dugo.
Ay, naa siya sakit lang sa dugo, bata pa gani. Ano gani kay na-confirm dayon.
Oo.
Hospital katong pagpanganak sa mm.
Kay pagpanganak nako gikan gikan sa pagpanganak nahibal-an na dayon naa siya'y sakit sa dugo.
Mm. Sus kalisod. So, ang pinganan jud kaayo.
O kanang G six P D siya.
Mm.
Daghan siya daghan siya og
Mga pagkaon inana. So sa ato pa dapat jud mo magtigom kay maka in case of unsa mahitabo inana ba kanang mag-emergency inana, masakit ang bata kasi syempre biklonon ang lawas. So kinahanglan jud ninyo magtrabaho. Nya seventeen pa man ka, plano ba mo magdungag pa? Siguro okay lang magdungag pero dili sa karon.
Dili na.
Siguro pag modako-dako na ang bata, siguro mga abot na nag mga five inana, ten inana, balag layo og gap. Kay kung karon magsunod-sunod na, perting paita nagkontrol ka.
Ay, na gibati.
Wala pod. Naa na sa center. Di ka gusto magkontrol? Nga naman, nga naman.
Di man ko gusto kanang inggitan ko.
Ay, di ka ganahan. Pills na lang.
Hirap.
Dili ka na. Pag mabuntis ka. Okay, mabuntis ka na, sunod-sunod jud diri mi. Problema nang kapait ang apiki man gud ana pag inana, okay ra gud sa inyo pero ang mga bata man, ang labi na wa na sila kaunon, mas bug-at na na sa tua, sakit na. Kita na to ang bata nga wa na kaunon, inana, di na nato ma-provide ilang mga panginahanglanon. Dabay nang magsige ka sakit, inana na. Bug-at kayo.
Nagay naglalim ko gibati kay naglipon.
Oo, oh, inana, nag-ipon na, di magsugod na kalinturahon, inana.
Kuan ba ito gilagnat kalintura.
Hmm. Gani inana, mo nay hadlok nga dapat dili sa jud sunod-sunod ang mga bata. Kanang hala kog dagko og laktaw inana. Asa ra man nagmagdinaghan jud mo anak pag kanang kuan na ba plaster na. Ah, para karon three hundred ang kita. Pila ra man itaw ng three hundred sa isa ka adlaw nga mag-apik-apik nga mohinay jud or walay trabaho. Di wala. Pasmo dayon mo nang hunahunahon sa jud makadaghan. Nagsabot na makamaabot ana. Ah, so dugay-dugay sa dungagan.
Wala ko sa singko.
Naminyo ka, mga pila edad ka naminyo?
Fifteen.
fifteen? Ano, dugay jud eh. Pero dili ka buntis ana nga time.
Dili.
Dili. Unsa man na, di unsa man ninyo kanang live-in lang largo or gipamalayhan ka inana ba na?
Live in na diha.
Ngano man, ngano man na.
Wala man may kwarta to tanan.
Ah, pero okay man ka sa mga pamilya inana. Ah, oh, okay ma ah, nag-okay lang ang mga ginikanan tapos pagka man largo na mo live-in. Ah, so sa mga duha pa ka tuig diha pa mo nagkaanak. Hmm.
So mo lagi gihapon kay pait gihapon. Pero katong kuan wala pa mo bibi, nagtrabaho ka? Wala pod. O si kuya lang jud, wala jud partner. Ay, mo ni kalisod kay tas ano magkatubo ang bata, ikaw ba jud tanan halos mo bantay. Nana, bugat-bugat ka niya kung walay tarong kita, dira ka magsugod ang away sa pamilya. Ana, nagalalis na mo. Wala pa pod. Mm, maayo.
Ayon ni sa iyang mama ug maglalis niya.
Mutug-an siya. Ana lang. Ay, mas nindot nga dili pud mo nag-aaway, nana, istoryahan na ninyo mga butang ay nana. Kung wala karon pangitag pamaagi nana. Kay kung mag-away-away mo, mm,
Ngita man na siya pamaagi para makakwarta.
oh, mangita maka siya, maayo.
Panggatas.
Nana.
Panggatas na lang na.
Oh, panggatas niya balag ka mo wala lang sa
Wala wala ang tanan.
ngan agi agi pa kag kaon nana.
Oo, sa una pag kuan pa. Des pa na ko ato.
Mm, buntis ba jud ka?
Pagkaon
Sus, sus. May agwanta lang gyud ana. Basta mangita lang jud pamaagi mo partner, tas ikaw kung baba lang sa gamay ana, kaya di mo awayon ba kay para magdako ang bata nga makita niya nga bisag pobre ana, kanang hapsay ang pamuyo. Pero dapat dili lang ta mo stay sa pobre kay nabi mo time nga nanay kinahanglanon na dinagko na para sa nang eskwela na na inyong bata, maabot mo jud sa part niya nana, di ba? Kung mag-eskwela na di mas dako ang inyong kinahanglanon.
Bigla na nga lang bumuhos ang isang napakalakas na ulan, kaya ito hindi na kami magkarinigan. Ang parte naman ito mga kamasters ay pinag-usapan namin ni ate ang kanyang pag-aaral. So isa na pala siyang grade eleven student. So patuloy siyang nag-aaral hanggang ngayon. Kasi nga, ayon pa sa kanya, gusto ng kanyang partner na makapagtapos siya ng pag-aaral, hindi lamang sa high school or sa senior high, but of course, pati na din sa college. Itataguyod nila ito kahit mahirap. Sobrang liit man ng kita pero ang gusto talaga ng kanyang partner ay makapagtapos si ate. Sabi pa nga ng kanyang partner, mas mainam na na mayroon siyang pinag-aralan para mas malaking pribilehiyo ang kanilang makuha sa pagdating ng panahon. Dahil nga sa paunti-unting pagtaas ng standard sa anumang trabaho, kinakailangan talaga na merong makapagtapos sa kanila. Hirap man sila kasi nga meron silang isang anak, pero matyaga naman si kuya or ang kanyang partner na umalalay sa kanya pagkatapos ng trabaho ay nag-aalaga kaagad dito ng kanilang anak para masiguro na hindi napapabayaan ni ate ang kanyang pag-aaral sa senior high school. So, iba talaga ang mindset ng isang lalaki din na merong pakialam para sa pag-aaral ng kanyang partner. At ito, patuloy nga si ate sa kanyang senior high school at binabalak niya naman na sa susunod ay papasok sa state college para makapagtapos naman ng kolehiyo.
Mahirap at alam nilang hindi madali dahil magastos.
Kahit sabihin pa natin na state college o libre ang paaralang ito, mahirap pa rin dahil sa rami ng project at allowance na kinakailangan mo. Kaya gagastos at gagastos ka talaga. Kaya pinag-iisipan talaga at pinag-iipunan nito nila ate para makapagtapos lang siya.
Ah, matapos nga natin narinig ang kwento ni ate, no? So malalaman naman natin mga kamasters na nilalaban talaga nila yung buhay nila, lalo-lalo na meron na silang anak. Pero mga kamasters, may mga aral naman tayo na napulot sa story nila, lalo na sa pagsusumikap kahit gaano pa kahirap ang buhay. Pero mga kamasters, hindi pa rin ibig sabihin nun na okay lang na maagang mag-asawa. Mas better pa rin talaga na magplano muna bago mag-asawa. Siguro advice ko talaga sa lahat na kinakailangan talaga may plano muna kasi hindi lang naman 'to para sa'yo, yung pag-aasawa, para din 'to sa bubuuhin mong pamilya. Kinakailangan kasi muna financially stable ka, dapat talaga, ah, may mga insurance, may pera, gano'n. Dapat meron talagang mindset provider. You need to give and take, mababae man o lalaki. So make it sure mga kamasters na pag kayo naman yung mapaplano sa buhay nyo, mas piliin nyo pa rin yung meron dapat kayong pera at mapoprovide yung kinakailangan ng pamilya nyo para hindi kayo maghirap. Pero ila ate, hayaan na natin sila, nandun na yon. Pero I hope na mas piliin pa rin nila na umasenso sa buhay para naman sa anak nila, lalong-lalo na may sakit ang anak nila sa dugo. So, yun lamang mga kamasters, laban tayo sa buhay. Okay, naa na ta ni balik na ta karon mga kamasters, no? Dala na nato atong gamayng tabang. O syempre di po nato kawangon na pagpasalamat sa nagpalikod sa itong programa. Walay lain kundi si Mister and Missus Toto. Dahil sa may maingon nimo sa naghatag ani. Okay, thank you so much mga kamasters sa padayon ng pagsuporta sa ating YouTube channel. And syempre, please like, share, and subscribe for more videos. And also hit the notification bell para lagi kayong updated. So mga kamasters, kini gihapon ng Anskey Express nga nagpabilin ng panultihon. Ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamasters.